Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Arlene. At kuha naman di umano ito isang gabi habang nasusunog ang kanilang bahay at pilit na inaapula ng mga bombero ang apoy. Pero meron di umano silang napansing kakaiba sa bidyong ito na nagpatindig sa kanilang balahibo.
May bombero na dito sa school. Siguro naman di natatawid to. Lord, sana po hindi na po tumawid.
Mula sa maikling bidyong ito, makikita mula sa bintana ng kanilang bahay ang paglitaw ng isang itim na figura ng animo isang tao na imposible di umano na isa sa kanilang mga kaanak o bombero. Ayon kay Arlene ay naniniwala sila na posibleng ito ay ang kaluluwa ng namayapa nilang lola at ang araw na makuhanan ng bidyong ito ay ang huling gabi bago ang ikaapat na pung araw ng kanyang pagkawala na sa paniniwala ng ilan sa atin ay ang araw kung kailan ang isang kaluluwa ay tatawid na sa kabilang buhay. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang babaeng TikTok user na bigla na lang di umanong nakaramdam ng mga kababalaghan sa loob ng kanilang bahay. At narito nga ang unang video na kanyang ibinahagi.
It's late and I'm hearing voices in the kitchen. It's just me in here. I'll show you. Sounds like something's banging over my washer.
Mula sa bidyong ito maririnig ang mahinang boses ng animoy isang bata, pati na rin ang mga yabag ng animoy isang tao na tumakbo patungo sa kanya. Matapos nito, isang gabi muli siyang nakarinig ng mga tunog na nagmumula sa loob ng isa sa kanilang mga kwarto at muli niyang sinubukan na mag-record.
Mula sa videong ito, nagawa niyang makuhanan sa loob ng kwartong ito ang animo'y isang anino o itim na figura na nagkatawang tao at tila ba lumutang papalayo. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng videong ito na posibleng hindi lang ito isang multo, kundi isang entity o demonyo. At nag-iisip na rin di umano ito na lumipat na lang ng bahay. Pero totoo nga kaya mga nakuhanan niya sa videong ito? Kayo na ang bahalang humusga. Nitong nakaraan ay naibahagi ko ang videong ito na mula sa livestream ng isang babaeng Chinese ghost hunter na nag-imbestiga sa isang abandonadong gusali sa China na kung saan sinasabing nagpatal ang isang babae na naging biktima ng pang-abuso. At sa livestream nga na ito ay nakuhanan niya ang di umano'y multo ng babaeng ito. Ilang buwan matapos ang pangyayaring ito ay muling bumalik ang babaeng ghost hunter para muling mag-imbestiga at mangalap ng mas marami pang patunay na ang gusaling ito ay totoong haunted, at ginawa niya nga ulit ito ng live.
高跟鞋不是在这里吗？还去哪了？这逼样谁住？你能住吗？可以，咱们咱们玩什么呀？立筷子好吗？我去找找有没有筷子。我又不怼你，我又不干什么的，你来不来事儿跟我有什么关系？你们等我一下啊！你们在这等我，等我，我去拿东西。这不信了，我真的。
哎，咋了？我拿啥？等一下啊！妈了个逼！我这来，操你妈的！你不来，我操你妈！你永世不得超生！你不来，他妈永世不得超生！你他妈的逼！你死了，你死了，你小姐！操你妈了个逼！是不是贱逼？你个贱逼，你来了！我谁呀？我操你妈！你来了吗？
Sinubukan niyang magsagawa ng ritual na kung saan kung tatayo di umano ang mga chopsticks sa isang mangkok ay nangangahulugan ito na merong kaluluwa sa paligid. Pero sa unang subok ay hindi naman tumayo ang mga chopsticks at nang sandali siyang umalis sa livestream ay maririnig mula sa kuha ng cellphone na iniwanan niya ang mga yabag ng animoy isang tao na naka-heels o takong. Sa kanyang muling pagbalik ay muli niyang sinubukan ang ritual at sa pagkakataong ito ay tumayo na nga ang mga chopsticks at dito na rin niya nagumpisang marinig ang mga yabag.
蹲久了，有可能，有可能是蹲久了，操你妈！
哎，谁呀？啊！我操你妈！啊！啊！啊！你妈了个逼！你们没有看着吗？这儿！我操你妈！没有看着吗？嗯。哎，谁呀？
Nang magsimula na siyang mag-imbestiga ay nakarinig siya ng isang tunog at mula sa kwartong ito ay nakita niya ang paglitaw ng animoy ulo ng isang tao na sumilip sa kanya mula sa ilalim ng kamang ito. Agad-agad naman siyang pumasok sa loob ng kwarto at inangat ang kama pero wala namang tao na naroon. At sa pagpapatuloy nga ng kanyang investigasyon,
你们咋啥也没看着？谁呀？我操！有人吗？我操！你们没有听着吗？哎！我操你妈！有人吗？嗯！我操你妈！你妈逼，有人吗？我我我操你妈！这是咋了？啊啊！我我操你妈！他是，啊！我操你妈了个逼！感谢七八五四。嘘！我操！我操你妈！还上来了！来，出来！
Nakita niya mula sa kwartong ito ang pagsindi ng isang pulang ilaw na nagmumula pala sa dekorasyong ito na misteryosong nag-apoy. At habang siya ay nasa itaas, muli niyang narinig ang mga yabag ng isang taong nakahils.
操你妈的！你妈的逼！哼，哼，那不能掉成这个逼样啊！哎，来，过来，来呀！操你妈！
你妈了逼！老是听着声看不着鞋，我日你妈了个逼了！出来来！啥？什么东西？镜子？哪的镜子？哪？这里吗？我有。操你妈！
Habang patuloy niyang hinahanap ang pinagmumula ng mga yabag na kanyang naririnig, napansin ng ilan sa kanyang mga livestream viewers ang animoy mukha ng isang babae mula sa refleksyon ng salaming ito ng banyo. Hindi niya ito napansin ng mga oras na ito at sinabi lang ito ng kanyang mga livestream viewers. Kaya naman agad niyang sinilip ang banyo pero wala namang babae na naroon.
操你妈！啥鸡巴声？谁呀？谁？嗯，有人吗？啊！我啊！啊！我我操！嗯！我操你妈的！啊！我操！这咋还吵？
我操你妈的！哎呦我，没有煤气吧？这地方还能有煤气？啊啊啊！我操他妈的！就在这儿，看清楚没有？看清楚了没？是不是那卡了？
Muli siyang nakarinig ng mga ingay at mula sa kusinang ito ay muli siyang nakakita ng liwanag na nagmumula pala sa kalang ito na misteryosong nagbukas. At mula sa salamin na bintanang ito, nakita niya ang animoy mga mukha ng hindi lang isa kundi tatlong tao. Agad-agad naman niyang sinilip ang kabilang bahagi ng bintana, pero katulad ng inaasahan, wala namang tao na naroon.
哼，谁呀？谁？操你妈！啊！啊！我操你妈的！啊啊！我，你们看清楚没？嗯，有种出来单挑！不是，是鞋。操你妈！去哪儿了？操你妈！你妈逼，你出来来，来出来！你妈了个逼的！
啊！啊！操你妈！我给他点！我操了！
Muli niyang narinig ang tunog ng takong at sa pagkakataong ito ay nakita niya na mula sa hagdanang ito ang pag-angat ng takong na ito na tila ba umaakyat. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan niya sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong gusaling ito sa China. Mga multo nga kaya ang nakuhanan ito ng kanyang kamera. Kayo, ano sa palagay niyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Jeffrey Nares. At mula naman di umano ito sa kanyang kumpare, nakuha sa C C T V ng kanilang bahay, na kung saan ay makikita di umano na habang tahimik na naglalaro ang isang bata, ay bigla na lamang itong natumba na para bang may humila sa kanya. Makikita sa C C T V footage na ito ang biglang pagtumba ng isang bata na animoy may humila sa kanya mula sa kanyang likuran. Mapapansin sa bahaging ito na hindi naman nasa dulo ng kutsyon ng bata, kung kaya naman imposible di umano na nawalan lang ito ng balanse. Pero posible nga kaya na may humila sa kanya na hindi nakikita. Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha naman di umano ang bidyong ito ng ilang kabataan sa Indonesia. Isang gabi sa isang mosque, nang bigla na lang di umano nilang makita ang isang kakaibang bisita na naisipan nilang kunan ng video.
Napansin nila na tila kakaiba ang kinikilos nito, kung kaya naman naisipan nila itong tawagin. Pero noong una hindi ito sumasagot sa kanila na para bang wala itong naririnig. At nang lumingon na nga ito sa kanila, nakita nila na wala itong muka at para bang isang tela lang. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang may-ari ng bidyong ito na posibleng isang jinn ang nakuhanan nila noong gabing ito. At hindi na sila naglakas loob pa na kumprontahin kung ano o sino ito dahil sa kanilang takot. Pero posible nga kaya na isa itong jinn? Katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!